Yo mga kalaki, ayun nga yung pagbabanding. Ito po sample ng sisiw natin. Ito po yung sisiw natin, kunyari napisa siya ng October to November. Bago po tayo pumasa, bago po pumasa sa ating banding team, ang tinitingnan po ng mga banding team natin ay ito po. Ito pong mula dito po, yan, mula dito, itong apat na to, kailangan po ay hindi pa po nalalaglag. Hindi pa po kailangan buo po siya. Kahit malaglag na itong mga kakasunod, basta't ito pong apat na to at dito po sa kabila na to ay apat din, ay mababandingan po tayo. Pasado po, ayun po yung tinatawag na makakapasa yung ating mga sisiw. Kahit po 3 months yan, papasa po yan sa banding team, basta't kumpleto po. Kasi po ito po ang basihan ng ating banding team. Ito pong apat na to. Yan, sa mga magpapabanding na baguhan, kailangan alagaan nyo po na hindi bumagsak tong mga tinatawag nilang primary feather na to. Yung apat na to, apat dito, 4x4 yan, 4x4. Ayan po. Paano po natin mapapanatili na buo hanggang mag 3 months ang ating primary feather ng ating mga sisiw? Unang-una po, huwag po tayo magpapakain ng sobra-sobra sa ating mga sisiw. Dahil sa pag sobra-sobra po ang pinakain natin sa mga sisiw natin, nakikita naman natin na maganda nga, malusog, maganda katawan. Ang problema po, bumabagsak po ang mga pakpak nila. Kung mapapansin niyo po, bumabagsak yung mga pakpak nila pag sobrang lusog sila. Ganun din naman po sa pangit naman yung hindi naman healthy-healthy. Kailangan po ay sakto. Ang pag-aalaga po ng mga sisiw, mga kalaki, hanggang 3 months para hindi bumagsak yung mga pakpak nila, wag na wag po tayo magbibigay ng sobra-sobrang vitamins at nakakabagsak din po ng ng mga pakpak. Lalo-lalo na po, wag na wag po tayong magbabago ng mga patuka, mga kalaki. Kasi pagbabago po ng patuka ay isa po sa dahilan na bumabagsak yung mga pakpak ng ating sisiw. Yan po. Ito, halimbawa po, itong sisiw na to, ito po ay late born. Late born na. Para po pumasa siya hanggang June. Teka po. Hanggang June po, para pumasa po siya, mga kalaki, ay kailangan mapanatili natin itong apat na to. Yung apat na yan, mapanatili natin na wala pa nalalaglag. Ganun din po dun sa kabila. Ayun nga po, Pakainin lang po natin ng hindi sobra-sobra, huwag natin sobrang patabain ang ating mga sisiw para hindi po malaglag yung mga balahibo nila. Tapos, huwag po tayong papalit-palit ng patuka kasi pag nagpalit po kayo ng patuka, mapapansin nyo, naglalaglagan yung balahibo nila. Ayun na po ang magiging dahilan kung bakit hindi tayo papasa sa mga papabanding natin. Kasi pag mayroon pong nalaglag dyan, hindi na po sa atin, hindi na po papasa sa ating mga banding team, lalo-lalo na sa national. Ang national po natin ay napakahigpit po. Ayan po ay nandiyan po yung WPC, salpukan, bakbakan at digmaan. Tapos meron pang pong iba, pero ang akin po, pinapabandingan ko lang po ay sa salpukan, mga kalaki. Yun, mga kalaki, yung mga nagtatanong dyan, ang kailangan lang po natin, mapanatili natin na healthy pero hindi po sobrang healthy ang ating alaga. Kasi pag sobrang healthy po, makikita po talagang bagsak. Mabawasan lang po itong apat na to ng isa, tapos kumpleto po.